Blessed day po sa inyo dyan mga kabuladas. Ngayong araw po ng piyesta, tayo magluluto ng pasta. Este, piyesta pala po ang pangalan ng pasta.
Ah?
Pasta spaghetti po ah, hindi pastang inilalagay sa ngipin.
Wow!
Isang mabilisan lang pong pagluluto itong ating gagawin mga kabuladas. Bali sa isang kilong spaghetti po, nagpakulo po tayo ng 2 litro ng tubig. At pagkakulo po niya ay pinatakan ko siya ng mga 2 kutsarang mantika. Ito po at ready ko na ang ilalagay ang aking pasta. Yan po, dadahan-dahanin ko siyang bitawan upang kumalat siya ng hiwa-hiwalay po upang sa gayon ay hindi siya magdikit-dikit habang siya po ay naluluto.
Wow!
Ito po ay isang mabilisang luto lamang at request po ito ni Bunso. Ganun rin po, napa-eksakto naman na sa araw pong ito ay birthday naman po ni tatay kaya nagluto na rin po ako ng spaghetti. Ayan po, kung maririnig nyo, nag-aalboroto na si Bunso.
Oh no!
Siya, relax ka lang dyan Bunso at ito'y maluluto na. Siya nga pala po mga kabuladas, ako po ay may dalawang klase ng pamamaraan upang malaman kung ang pasta spaghetti po natin ay luto na. Ito po, makalipas ang 8 minuto, akin pong medyo hinahalo-halo upang sa gayon po ay hindi sila magdikit-dikit. Yung pasta po eh, pagka po kasi hindi nagalaw yan, ay yan eh posibleng magdikit-dikit.
Nice!
Ito po mga kabuladas, yung unang pamamaraan ko upang malaman ko kung ang pasta po natin ay okay na or luto na, ay kukuha po ako ng maliit na bahagi at puputulin ko po siya. At titingnan ko po yung loob niya kung siya ay meron pang maliit na maliit na dot sa gitna po at loob na bahagi po ng pasta. Pag pinutol niyo po siya, may makikita kayong maliit na maliit na dot. Ayan. So ibig sabihin, hindi pa po siya masyadong luto.
Wow!
So mga kabuladas, bali nag-add pa po ako ng another 2 minutes. Upang sa gayon po eh, makasigurado tayo na luto na talaga ang pasta.
A few moments later.
Ito naman po mga kabuladas, yung pangalawang pamamaraan ko upang malaman natin kung talagang luto na ang pasta. Bali po puputol tayo ng mga half inch po ng pasta, then ibabato po natin sa pader or sa tiles. Ngayon po, pagka dumikit siya sa pader, it means na ready na po ang pasta at ito ay luto na.
Ito po, sa pagkakataong ito ay hinango ko na siya at inilagay ko na siya sa strainer. At ngayon po ay medyo patitigisin natin siya yung mga tubig na napasama sa kanya at lalagyan po natin siya ng butter or even na oil pwede rin. Yan po ay upang hindi magdikit-dikit yung pasta habang nasa strainer at pinalalamig po natin. Kaya po nilalagyan natin siya ng butter. At after po natin na malagyan siya ng butter at mapalamig, pwede na po tayong kumuha ng sauce at pwede na tayong mag-serve. Oh, kaya bunso, ihanda mo na ang plato mo at eto na ang spaghetti mo.
Yeah!
At para po sa'yo tatay, hindi mo man ito matitikman, eh happy birthday po para sa'yo.
Wow!
Siya, mga kabuladas, ako'y maparini na muna uli. Diyan na muna ulit kayo.